At nasa ating pong linya, ah, pamilya or isa po sa mga kaanak ng mga ah, biktima po ano, ng war on drugs ng ah, Duterte or campaign ah, sa nakalipas po na Duterte administration. At nasa ah, linya po natin sa ngayon si Ma'am Arlene Campo Gibaga. Magandang gabi po sa inyo, ma'am. Welcome po sa ating program po sa ah, Bombo Radyo Dagupan. Si Bombo Marian po ito. Good evening po sa inyo, ma'am.
Magandang gabi po.
Oh. Ma'am, okay lang po ba? Ayan, medyo paayos po ninyo yung camera para mas ah, makita po kay ma'am. Okay lang po?
Okay lang po.
Okay po, ayan. So, siguro ma'am ah, Marlene, ano, unang-una tanong po natin kung ah, kamusta po um, yung inyo pong ah, pakiramdam sa ngayon. At the same time, ay uh, unang-una no inyo pong nabalitaan ano, yung pagkakaresto po kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na ah, dahil po dito sa Crimes Against Humanity po mula sa I C C.
Sa amin po, kasi sa pamilya ko, lalo na sa mga anak ko, yung masaya sila.
Hello po, ma'am.
Andun yung na-excite po.
Hello, ma'am.
Hello po.
Ay, opo. Ma'am, okay lang po ba na medyo, ayun po, palayo po ng konti yung inyo pong camera, ma'am? Ah, yung para mas kita po kay ma'am. Kung okay lang po. Ayan, okay po.
Ah, sige po.
Sige po. Ayan, mas okay po, ma'am. Sige, ma'am, ah, go ahead po dun sa binabanggit po ninyo kanina, ma'am.
Ano po, yung masaya po. Na-excite po kasi ako sa balita nung binalitaan ako ng isa naming kahilom po na nangyari po kay Duterte sa airport.
Mm-mm, okay po. Ma, ah, s- nasaan po kayo, ma'am, nung ah, ah, at ah, paano po ninyo nalaman po nung ah, kumpirmado na po na talagang arestuhin po si dating Pangulong Duterte, ma'am?
Nasa bahay po, andito po kasi wala po akong pasok eh.
Mm, mm, okay po. So, bali, ah, the time po, ma'am, um, ano po yung inyong initial, ano, or tila unang naging ah, reaction po? Kayo po ba ay ah, may pagtataka pa or nagulat po or ah, talagang ah, lubos po yun yung kasiyahan na finally after ilang years ng paghihintay po ninyo ay uh, naaresto na po si dating Pangulong Duterte?
Hindi na po nagulat.
Mm-mm.
Kasi expected na po namin yun eh, na mangyayari sa kanya yun eh, pag dumating yung warrant of arrest ng I C C. Sa sobrang tagal po namin nag-antay. Seven years po.
Mm-mm.
Mula nang mamatay yung asawa ko.
Okay.
Mag-eight na po.
Mm, okay. Maaari po ba ninyong ah, siguro ah, kung maaaring balikan po, Ma'am Arlene, ano yung ah, um, nangyari po doon sa inyo pong ah, kaanak or kapamilya po doon s- na isa po sa mga victims po ng ah, war on drugs ng dating administrasyon po, ma'am?
May video po kami ng C C T V. Ano po, bali po sa Tondo, dito po ako sa Tondo na pinasok po yung iskinita namin ng mga pulis. Kinsing pulis po yung pumasok. Tapos tinawag ako ng asawa ko, sabi ng asawa ko, Han, I D ko daw, sabi ng asawa ko. Tapos nung binigay ko po yung I D niya ng D S W D, kasi po nag-aaral po yun sa TESDA eh.
Mm-mm.
Kakatapos niya lang po gumraduate ng tile setter. Kasi po four piece po kami. Tinulungan din po kaming makapasok siya sa trabaho. Tapos nung ano po, nung binigay ko yung I D niya, hindi po ako pinababa ng pulis, kinuha po ng pulis sa akin yung I D niya.
Mm.
Tapos sabay positive, positive, back up, back up. Sabi ko, ba't magba-back up? Sabi ko, may C C T V dito hanggang dyan sa asawa ko, kita ko, kita yung gagawin niyo. Pinaputukan po nila yung asawa ko sa paa. Napatalon po yung asawa ko, dalawang beses po siyang pinaputukan.
Mm-mm.
Tapos sabi ng asawa ko, wala namang ganyanan, sir, sabi niya. Tapos nung paglingon ko po, yung bata po, na bumaba galing po sa may hagdan, ano na po, nangingisay na po kasi pinagbabaril po siya patalikod eh. Napadapa po siya, pa, nangingisay. Tapos napatingin ako sa asawa ko yun po, pinagbabaril na po siya. Natulala po kasi inisip ko agad yung mga anak ko. Maliliit pa po.
Ma, akin na lang to.
Mm-mm. Okay po. At ah, Ma'am Arlene, pero bago po mangyari po noon, ah, no, yung time na yon, wala naman pong mga natatanggap na parang mga pagbabanta sa buhay po ninyong asawa at ah, basta nangyari, nangyari na lang po yung incident, ma'am.
Opo, wala namang pagbabanta, walang ano kasi tahimik naman po kami dito kasi yung asawa ko nagtatrabaho naman sa barangay. Barangay po sa kabila kasi nagkakabit siya doon ng tiles.
Mm, okay po. Pero nagka um, I D, ah, nagka-idea ba kayo, Ma'am Arlene, kung ah, sino po or ah, mga pa, ah, miyembro po ba ng kapulisan at that time yung responsible po doon sa um, pagpaslang po doon sa inyong asawa, ma'am?
Opo. Kasi po nung, nung ano po yun, binaba ko yung, sabi sa akin ng pulis, pinaputukan nila, umiilag po yung asawa ko eh, habang pinapaputukan nila. Tapos nung pagtingin ko sa isang pulis, sab-, nakatutok na sa akin yung baril, umuusok pa po. Sabi sa akin, pasok.
Mm.
E di syempre po, sa sobrang nervyos po, tinarado ko yung pintuan namin. Pumasok ako sa loob. Tapos yun, sunod-sunod na po yung putok ng baril. Tapos nung sinabihan ako nung ano na, ako na to, hepe ako, sabi niya.
Mm.
Bumaba ka na dyan. Tapos na po, wala na po ako naririnig eh. Pagsilip ko po, malinis na po, wala na pong mga, wala na yung asawa ko. Wala na po, malinis na po yung daanan namin.
Tapos pagbaba ko, dinala po nila ako sa presinto.
Mm-mm.
Kinausap po ako ng hepe. Iyak po ako ng iyak, sabi niya sa akin, ikaw ang asawa na iyak na iyak hanggang ngayon. Siyempre po ako po yung nawalan. Nawala po yung mga ama ng anak ko. Tinanggalan nila kami ng kumpletong pamilya. Wala namang ginagawang masama yung asawa ko.
Opo.
Break time lang nun kakain po sa, galing sa trabaho. May hinahanap daw po kasi silang tatlong tao. Hindi po nila nakita. Tapos sabi niya, pagpasensyahan, sabi po nung hepe, pagpasensyaan ko daw po sila. Kasi po inutos lang daw po sa kanila sa taas daw po. Tapos binigyan po nila ako pamasahe pa uwi. Naabutan ko na po yung asawa ko sa punerarya po. Sabi ko, tumayo na siya dyan, uuwi na kami. Kasi nag-aantay yung mga anak mo.
Mm-mm.
Hindi na po siya tumatayo.
Yes, ma'am. Ma'am, ah, opo.
Yun.
Nung um, nangyari po yung ah, incident, ma'am, ano, dun sa pagpatay po sa, sa, sa punerarya po, ganun siya diniretso, ma'am, di po dinala kahit sa mga pagamutan. Kasi di ba parang part po ng protocol, ma'am, ng P N P, yan, bago, ah, nadadalhin po muna sana sa mga pagamut, ah, sa ah, hospital for medical legal, yung mga um, sa operation, ma'am.
Opo. Ang expected ko nga po, maaabutan ko siya sa ospital. Sabi ko mayayakap ko pa.
Mm.
Pero hindi na po, pinalabas po ako gabi na eh, ng mga pulis eh.
Opo.
Tapos kinausap nila ako, tapos hindi ko na po kasi matandaan yung iba kasi niisip ko umuwi na po. Doon ko po naabutan, wala na daw sila sa ospital, nasa punerarya na po.
Opo. Mm. Yes, ma'am. Um, ano pong taon, year ito, ma'am? twenty sixteen, twenty seventeen po?
twenty seventeen po, October eleven.
Mm. Okay. Ma'am, yung ah, operation na yun noon, yung asawa lang po ninyo yung naging subject for operation or dyan po sa lugar ninyo meron pa ano mga pagkakataon na yun? Kasi di ba noong kasagsagan ng war on drugs, pag mag-ooperate po ang ah, P N P, ah, hindi lang isa, ah, maramihan yung kanila pong ino-operate sa isang araw, ma'am.
Opo. Tatlo po kasi. Tatlo po yung hinahanap nila.
Mm-mm.
Yung namatay po, tatlo din po.
Mm.
Yung tiyuhin ko pong sixty plus, senior.
Mm-mm.
Tapos yung bata po, saka yung asawa ko.
Mm, okay po. So, bali ma'am, nung ah, mangyari po yung insidente, um, nakapagsampa ba kayo ma'am ng mga kaso or as totally hindi po?
Hindi po, kasi bumalik po yung ano, yung police. Tapos may binigay po na ano, na salaysay na pag hindi ko daw po pinirmahan yun, damay-damay na po kami ng mga anak ko.
Mm. Mm.
Tapos nag-ano po sila ng subpoena po. Wala na po nga atin kasi patay na po.
Opo. Ayun ano, um, um, ayun po, nalulungkot din po tayo, ma'am, ano, at uh, hanggang ngayon, after ilang uh, um, more than seven years or eight years po ay sariwang-sariwa pa rin po sa inyo, ma'am, ano, yung mga talagang nangyari po that time and maging yung inyong pong mga napagdaanan makalipas po yung ilang taon. So, uh, gaano ka siguro, ma'am, ano, ka-fulfilling po sa pakiramdam na after po noon, kahit na ilang years, sabi nga po ng mga kapwa po ninyo, pamilya ng mga biktima po ng war on drugs, ay um, di pa po talaga as in one hundred percent na justice served. Parang ganun din po ba, ma'am, yung inyo pong pakiramdam po?
Opo, hindi pa po kasi siya pa lang po eh. Marami po kasi sila eh.
Opo. Yeah. So, bali ma'am, ano, nung mga taon na pinagdadaanan po yung proseso na um, pakikipaglaban po ninyo sa hustisya, um, sino po ma'am yung mga tumulong po sa inyo um, bago po or hanggang sa makarating po sa ngayon dito, ma'am?
Paghilom po. Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa kanila. Sa ideals, saka sa silingan po. Dahil may trabaho po ako ngayon. Dahil sa kanila.
Mm, okay po. So, ma'am, ano, kanina kinukwento din po ninyo na uh, may mga anak po kayo, ano. So, um, ilang taon na po sila sa ngayon, ma'am, at uh, aware po sila, ma'am, dito po sa mga nangyayari po sa ngayon?
Opo, kasi nung panganay ko po, ngayon po sixteen years old na siya, dati po nine.
Mm-mm.
Tapos isang eight years old, seven, mag eight, saka isang two years old po.
Mm-mm. Okay po. So, mag...
Ngayon po, sixteen na siya, tapos fourteen, saka eleven.
Opo. So, maging sila ba, ma'am, ay uh, ganun din po yung uh, reaksyon kasi of course, naiintindihan na po nila yung uh, nangyayari, ano, dati and yung uh, naging resulta po sa ngayon, ma'am.
May takot po, pero masaya po na may takot yung mga anak ko kasi lagi nag-P P M yun ba? Pag lumabas daw ako ng bahay, baka mamaya may dumampot po sa akin, harangin ako sa daan.
Mm-mm. Mm.
Ganun po, so hindi na ako makauwi. Kaya ayaw nila po akong lalabas ng bahay.
Opo. Pero simula, ma'am, nung kayo po ay kabilang dun sa programa po ng Paghilom, ano, wala naman po kayong mga natatanggap noon, ma'am, na parang mga pagbabanta, ma'am, sa buhay po ninyo?
Yun po.
Hello, ma'am?
Sa ngayon po wala po.
Mm-mm. Opo.
Sa ngayon po wala po.
Okay po. So, um, after po, ma'am, nung nalaman po ninyo ano, na naaresto si dating Pangulong Duterte, kasa- kabilang ba kayo, ma'am, doon po sa mga nagsagawa ng Thanksgiving Mass, um, kasama po yung ibang mga families ng drug victim, ma'am?
Ano po yun?
Nung um, naaresto na po si dating Pangulong Duterte nung um, Martes, ma'am, kasali po ba kayo, ma'am, doon sa mga nasa Thanksgiving na misa ah, nila Father Flavie po?
Hindi po ako nakasali kasi po nahihilo po ako nung sobrang init po.
Mm-mm. Mm-mm. Okay po. Ma'am, kani...
Nung kinabukasan po ako pumunta.
Mm, okay po. At kamusta, ma'am? Nakapag-usap-usap na rin po ba kayo, Ma'am Arlene, nung mga um, kapwa po ninyo pamilya ng mga biktima po ng war on drugs?
Opo. Nagkakausap naman po.
Mm, okay po. At pare-parehas kayo, ma'am, of course, ano, ng parang sentimiento at nararamdaman po kasi pare-parehas po kayo din ng napagdaanan ng ilang taon, ma'am.
Opo.
Oh.
Pare-parehas po kami ng nararamdaman. Masaya naman po kami. Kaso lang, syempre po hindi pa po lahat na, na nahuli po eh.
Mm-mm.
Isa pa lang po eh.
Okay.
Pa, kumbaga po umpisa pa lang po to ng ano namin eh, hustisya namin.
Okay. So, may payo ba sa inyo, ma'am, yung mga abogado at pag, maging yung mga na, ah, sila Father Flavie kung ah, pagkatapos po dito, ano yung mga um, susunod pong maaring gawin ninyo po?
Tuloy-tuloy lang po kami sa buhay namin, ma'am.
Mm-mm. Mm-mm. Okay po.
Kung anong magiging proseso, kung anong kailangan naming dalhin, dadalhin po kung anong sasabihin po sa amin.
Okay po. So, ma'am, ah, kanina may binabanggit kayo, tama po ma'am, yung parang silingan na naka, um, isa po sa mga nakatulong po sa inyo na magkaroon ng hanap buhay after nung ah, insidente ng pagkasawi po na inyo pong kaanak sa war on drugs. Kamusta po ito, ma'am? At hanggang ngayon, ma'am, ah, ito pa rin po yung isa sa mga tumutulong sa inyo po sa um, na magkaroon ng kahit papaano hanap buhay po, ma'am.
Opo. Sila pa rin po hanggang ngayon. Nung, lalo na po nung kahit nung pandemic, tapos hanggang ngayon po.
Mm-mm. Mm-mm. Okay po.
Nung pantawid namin sa araw-araw.
Mm, okay. So, eto ma'am, ano, s- ah, Ma'am Arlene, kung sakali man po ay ah, may, may mensahe pa po ba kayo ano, sa patuloy po na um, sabi nyo nga po ano, ah, hindi ah, ito pa lang yung ah, umpisa sa ngayon ng tuluyang pagkamit po ng hustisya. Meron po ba kayong mga mensahe either po sa ayun mga sumuporta po sa inyo at the same time po ano kung ah, sa nakaraang administrasyon po, ma'am?
Dati po kasi hindi kami pinapansin ng gobyerno eh.
Mm.
Wala man lang kahit tumulong sa amin sa gobyerno. Nagpapasalamat po ako sa paghilom kay Father Flavie po sa, sa bumubuo po ng ano po ng paghilom program kila Kuya Randy, saka sa ano po, sa tumutulong din po sa amin sa silingan, si Brother Jun po, saka si Sir Bobby po sa Ateneo.
Mm.
Maraming salamat po.
Opo.
Yun lang po. Saka yung katulad kong E J K, tuloy lang ang laban po. Tumagal po kami ng pitong taon sa pakikipaglaban namin sa war on drugs po.
Mm. Okay.
Tatagal pa po kami ng pito pang taon o higit pa po.
Opo. So, ah, panghuli siguro, ma- Opo.
Matagal lang po namin.
So, bali panghuli siguro, ma'am, matanong na lang din natin na uh, inyo na rin po bang ah, binisita, ma'am, yung inyo pong ah, asawa or puntod po ng inyo pong asawa um, after po nitong ah, pagkakaresto sa dating Pangulo na sabi nyo nga po, ah, talagang ah, naniniwala kang responsable po sa pagkasawi niya at the same time pati po sa ibang mga victims po ng um, E J K po.
Hindi, hindi na po namin siya mad- madadalaw po kasi ano po eh, nasa Bicol po siya, inuwi po siya sa probinsya.
Mm. Mm-mm.
Doon po siya nilibing, katabi ng puntod ng mama niya.
Okay po. Ayun. So ayun po, maraming salamat po ulit Ma'am Arlene ano, sa oras ninyo. And of course, sa, sa pagbabahagi po ng ilan po ano, sa mga um, karanasan ninyo at the same time pagbabahagi dun sa kwento po ng inyo pong asawa na biktima nga po ng war on drugs. And ayun po, maraming salamat po ulit Ma'am Arlene at uh, magandang gabi po. Mag-ingat po kayo lagi, ma'am.
Salamat po.
Thank you po.